May nagtanong po sa atin. Good evening po, sir. Tanong ko lang, pwede ka bang ma-hold sa airport ng inutangan mo para di ka makaalis papuntang ibang bansa? Okay. Kung dahil lang po sa utang, eh hindi ho kayo po pwedeng ipa-hold niyan sa airport, no? Pero po, okay, kung kayo po ay sinampahan ng kasong kriminal, kagaya po ng estafa at pagpapatalbog ng tseke, yung BP22, at napatunayan po kayo ay nagkasala, kayo po ay po pwedeng mapahold, no? So, po pwede silang mag-request ng hold departure order sa airport. So, hindi ho kayo makakaalis ng ating bansa. Kaya ho, kung ako sa inyo, kung kanino man po kayo nakapangutang, eh kausapin nyo po muna bago kayo umalis, no? Gumawa ho kayo ng agreement or ipa-restructure nyo yung inyong account, no? Nasa kung saan nyo kayang, sa tingin nyo ay kayang bayaran. Ano po? Tapos tuparin nyo kung ano man po yung inyong naging agreement para matapos po yung inyong problema sa utang. Kasi utang ho yan, obligasyon yan eh. Napakinabangan nyo yung pera. So, dapat po bayaran ninyo. Pero po kung dun sa tanong nyo na kung po pwede kayong mapahold at di kayo makaalis ng bansa dahil sa utang. Kung dahil lang ho sa utang, eh hindi po. Kailangan ho mapatunayan ho muna sa hukuman na meron kayong criminal liability. Ano po, pagka napatunayan ho yan, dun lang po kayo magkakaroon ng hold departure order, hindi ho kayo makakalabas ng ating bansa. Ano po? I hope po eh nasagot ko yung inyong katanungan. Ano po? At maulit ko lang po, no, meron po tayong parapol. Nag-start siya no October 15. Matatapos po siya itong November 15. And then ang raffle draw po niya is sa November 19. Ang ating pong papremyo is 1,000 worth of GCash po, no? Yung pong mechanics is nasa video ko last March 15. Ang title po ng video is Parapol ni Boss Ry. So, nandun po yung mga mechanics, no? Nasa comment section po niya. Nandun din po yung mga links kung paano nyo po mapupuntahan yung YouTube at saka YouTube channel ko and then yung Facebook page ko po, no? I hope po sumali kayo. Sayang po yung ano, yung ating parapol. Baka sakali pong kayo rin kasi ang manalo, sayang din. Ano po? So sa ngayon po, yun lang.